Magandang araw mga bossing, welcome back po ulit dito sa ating channel. So ngayong araw ay ipapakita ko po sa inyo yung ongoing natin na project. So meron po tayong ginagawa dito na baler machine para pang-compress po ng mga PET bottles. Ayan. So share ko lang sa inyo guys, ito po yung ginamit nating bisagra doon sa ating door hinge at ito po ay 5 mm ang thickness. So ito po yung ginamit natin para masigurado natin na matibay po yung ating pintuan. So yan, ipakita ko lang sa inyo. Ito po yung ating binubuong baler machine. Bale, ito po yung ating bisagra. So ito po yung ating ginamit. Ayan, pakita ko lang ulit. Ayan. So kailangan natin ng heavy duty dito kaya naghanap tayo ng malaki-laking hinges na pwedeng i-welding. So ayan na po yung kabuuan niya. Kulang pa tayo ng piyesa dito pero malapit na po ito matapos and testing. So ito naman po yung ginawa nating door lock. Ayan, pakita lang natin. So ito po ay screw type para na-adjust po natin yung tension. Ayan. So buksan natin. So ganyan po siya binubuksan. Tapos ito po yung kanyang loob. So ito po yung kanyang loob. Itong slot ay lagayan po yan or daanan ng tali. After niya i-compress ay lalagyan po ng tali para hindi po maghiwa-hiwalay. So meron po tayong medyo malalaking agwat dito. Yan po yung lalagyan ng tali. So katapat naman po siya ng slatted door natin. Yun. So yan yung dalawang door po natin ay pareho pong nabubuksan, or yung dalawang side po natin ay pareho nabubuksan, and then parehas din po siya ng design ng lock. Yan. Dito sa ibabaw, dito naman natin ilalagay yung ating screw or yung compressor natin or yung compactor. So ito ay manual po. So meron tayong screw ditong ilalagay, then may bushing na lang. So yun ay pinapamachine siya pa natin. At siguro mga after 2 days pa natin makukuha. Ayan. So kung interesado po kayo sa ganitong product ay ilalagay ko yung link sa description box para ma-check nyo rin po. Ayan. So kung gusto nyo ng heavy duty na bisagra ay pwede po ito sa inyo. Ayan. So yun, maraming maraming salamat.